Just praying na dili lang unta maapil sa 500 meters nga perimeter para sa ASF. Unta ma-ASF free lang unta ta within 500 perimeters para ma-safety ang ato ang mga alaga. So God bless, mga kababoy. Kay ang memo manggod sa barangay, so 500 meters gikan sa nagpositive, kailangan tanan nga baboy nga nabilong with that 500 meters kailangan makuhaan og sample for test. So unta sa pagkakaron naa ta sa 600 meters, so safety pa ang ato ang mga baboy sa pagkakaron. Unta panalanginan og kaluy-an ta sa Ginoo nga unta mas safety, padayon nga mas safety ang ato ang mga baboy. So and then sa update naman sa ato ang mga baboy, healthy naman sila bisan unsa na ano, wala man sila gibati. Ang kagutom lang ang ilang gibati kay ato ang gidiet kay wala nato sila gipalitan og feeds nga ano kay nahadlok sad ta nga wa ta kabalo nga basin ang mga feeds distributor is usa pod sila sa mga carrier sa ASF. So mo na nga sa pagkakaron ang ako mga baboy, ako lang sa silang gigamitan og tahop sa humay. Mo na siya ang ako ang way. Pero kani ako mga baktin, taod-taod naman ni siya ang mga ano ani, taod-taod naman ang feeds ani. So gipadayon ko lang apakaunon sa feeds kay kagahapon lang manggod nagpagawas og memo ang barangay nga naay positive sa ASF diri sa atoang lugar.